Hi everyone! Again, this is Yana and today's vlog, i-share ko lang sa inyo or i-chika ko lang sa inyo itong credit card ko sa B D O na hindi ako nag-apply. Biglang may nag-deliver nga sa akin ng credit card pero nakatanggap naman ako ng message and email. So I think yung reason kung bakit ako pinadalhan ng credit card ni B D O ay dahil meron akong account nga sa kanila. At nung gumawa din kasi talaga ako ng account, parang meron akong naalala na kung gusto ko ba na mag-avail ng ibang service nila kung halimbawa i-offer nila sa akin. So, na-check ko kasi yung part na yon. Kaya I think yan yung reason kung bakit nagpadala ng credit card sa akin. Etong si B D O, medyo nakakatuwa lang kasi hindi ako nag-apply ng credit card, hindi ako nag-fill out doon sa branch nila and biglang may dumating na credit card. And dito nga mga beshies, first time ko actually na magkaroon ng credit card nga sa B D O kasi yung talaga na credit card ay sa Metrobank at yung credit card na yun, yun din talaga yung ginagamit ko kapag nag-shopping or nag-grocery or sa lahat ng mga pangangailangan namin talaga, yung mga home appliances or mga gadgets, ginagamit ko yung credit card ko na yun kasi nagkakaroon ng points kapag uh, may credit card ka. Kaya kung may chance din talaga kayo na makakuha ng credit card, abay i-grab nyo na. Kasi mas maganda naman talaga, mas hamak na mas maganda yung credit card kaysa sa umutang tayo sa iba't ibang mga loan app. At sa credit card din kasi, pwede tayong mag-cash advance. So ito mga beshies, yung credit card na pinadala sa akin, itong ShopMore. Ayan, ShopMore credit card nga daw. Medyo mababa lang yung credit limit na twenty-five thousand lang. Pwedeng mag-cash advance ng seven thousand five hundred. Pero okay na yon kasi habang ginagamit naman natin itong credit card at nagbabayad on or before yung due date, nadadagdagan or tinataasan ng bangko kapag nakita nga nila na maganda ka magbayad. At uh, yun din kasi yung nangyayari sa akin. Doon sa credit card ko nga sa Metrobank, nag-start ako ng twenty-five thousand pesos. And habang tumatagal, tinataasan nila ng tinataasan yung credit limit ko. Sa ayun na nga, kanina lang ay dumating itong credit card ko sa B D O. Ito nga, ShopMore daw, at may twenty-five thousand credit limit. At nakakatuwa nga mga beshes kasi hindi naman ako nag-apply. Pero ayan, pinadala nga nila. Ang kinaganda kasi talaga na meron tayong credit card ay may mga nakukuha tayo ng points. Kailangan lang natin gawin ay magkaroon ng disiplina sa ating sarili na hindi porket meron tayong credit card ay puro na lang tayo swipe ng swipe. Gagamitin lang natin tong credit card para sa mga groceries, ayan, sa mga pangangailangan, hindi yung kagustuhan lang. And ang maganda sa credit card nga, kapag ginagamit mo, nagkakaroon ka nga ng points at syempre magagamit din natin ito para sa mga pang-emergency na pangangailangan. Halimbawa, biglang naubusan ka ng cash, ay pwede kang mag-cash advance nga dito sa credit card at bayaran mo na lang. Installment or one-time payment. Itong credit card nga na pinadala ng B D O sa akin, merong twenty-five thousand lang na credit limit, Pwede daw mag-cash advance ng seven thousand five hundred. Merong free membership fee on the first year. Earn peso points anywhere. Get two times peso points from your everyday, everywhere spend. Buy now, pay later. Nag-offer nga din ito ng buy now, pay later. Enjoy extended payment terms at zero percent interest in over twenty thousand in-store and online partnership nationwide. Ah, syempre, inactive pa ito. Kailangan ko munang i-activate. Diba? So, nakakatuwa na nakakaloka kasi akong in-applyan pero pinadalhan tayo ng credit card ni B D O. Kung gusto mong magkaroon din ng credit card, I think kailangan mo lang mag-open ng bank account kung saan bangko mo gustong magkaroon ng credit card and then lagyan mo ng pera or mag-savings ka doon. Once na nakita kasi nila na merong konting laman yung bank account mo or may laman, I think, yung bank account mo and hindi mo naman siya laging nilalabas, eh, siguro papadalhan ka din ng credit card. Okay, so yan lang mga beshies. Bali, share ko lang sa inyo. Thank you for watching. Please don't forget to click the subscribe button. Sana like nyo din yung ating video at huwag niyong kalimutan na i-share. Thank you guys at see you on my next video. Bye-bye!
Subscribe na para makasali sa pa-GCash at cellphone giveaways na mai-announce every twenty-fifth of the month. Mechanics. one. Find the three words in this video. two. I-comment ang three words in order. three. Like this video, subscribe, comment, and share. If declined sa bank and other loan apps, pwede niyong subukan yung ibang options. See the links sa description at sa comment section below. Click the link and apply. Disclaimer, try or apply at your own risk.